Yun, isang napakagandang umaga sa inyo lahat mga kabayan. Ala, ay nandito tayo sa lalawigan uli ng Batangas. Aba, ay nandito tayo sa Lipa. At tayo po ay uh, bibisita doon sa Tagbakin, dito sa isang uh, malayong sitio ng uh, Barangay Halang, dito po sa Lipa. Dulo na pong sitio yan halos. The same time ay uh, bibisitahin natin yung mga kamag-anak doon ni Missus Alamin na rin natin yung sitwasyon. Ay, traffic na oh. Oras na po natin ay alas otso bente-tres ng umaga. Ngayon po ay uh, Linggo, ika dalawampu't apat na araw sa buwan ng Nobyembre. Sa kasalukuyan, binabaybay po natin itong National Highway. Papunta po ito ng Batangas City. Napakaingay nitong bus natin. <laughs> Pero kakanan po tayo dito sa panulukan na ito. Papunta po tayo ng uh, Cuenca, Lemery. No, ayan. Pero hindi na tayo abot doon. Hiliko tayo dyan sa Barangay Duhatan. Papunta nga po doon sa Barangay uh, Halang, Sitio Tagbakin. No? Kumustahin natin yung kalagayan nila doon. Kasi isa rin po yan sa naapektuhan ng Bagyong Kristine. Hindi lang natin siya nabisita. At uh, ayan na yung karatula niya. O, tingnan nyo. Ayan o. San Jose, Batangas City, diretso Taal, Cuenca. Kakanan tayo dito. Itong uh, D L T B na ito, biyaheng Lemery ito eh. Oo, ayan. Isa rin po yan sa mga nasalanta ng bagyo yung ating pong pupuntahan, Bagyong Kristine that time. Ah, oh, more or less uh, one month na yung uh, nakaraan. Ano, alamin natin kung ano nang nangyari. Kasi hindi ito nabalita on national television mga kabayan, kaya Uh, pagpasensyaan nyo na po yung ating uh, uh, plano sana ngayong araw na dyan sa parting Quezon, sa, sa Santo Tomas yung biyahe natin, ay hindi po muna natin itutuloy ngayong umaga dahil unang-una napakalakas ng hangin, no? Uh, tingnan natin mamayang hapon pagbalik kung medyo kaya na. <laughs> Welcome Barangay Halang, uh, Lipa City. Ayan. Ayan, magandang umaga pong muli. Nandito na tayo sa Barangay Halang ng uh, lungsod ng Lipa. At dedire-diretso tayo hanggang doon sa, ayun pala yung truck. Dedire-diretso tayo hanggang doon sa barangay, ay, Sitio Tagbakin, no? Ang bagal ng truck eh. Kanina pa dumaan yun eh. Ano kayang gagawin ito? Ah, ano yan? Parang payload. Ay, yung ano yun, no?
Leader yan eh.
Ah, oo nga, di-deliver yung machine. Naku, kurbada. Kailangan, dahan-dahan talaga sila dyan. Matarik yan eh. Hmm. Ayun, sabi ko po kanina mga kabayan, unplanned yung uh, biyahe natin kasi hindi naman sinabi sa akin ni Missus na patay yung tiyahin niya. Ngayon daw pong araw ang libing, kaya hindi pwedeng hindi tayo uuwi, ano. <laughs> Uy, ganda na. Kaya dinidevelop siya, oh. Oh. Oh, ganun ang uh, more or less ay nagiging sitwasyon mga kabayan. Saka isa pa, napakalakas po ng hangin. Hindi, hindi natin pwedeng isugal si uh, Drone sa ating vlog. Baka mamaya eh malaglag, nako, delikado. Buti kung yan eh mumurahin lang. <laughs> Bale, marami pa naman po tayong pagkakataon para mai-update po yung uh, S L E X T R four sa inyo mga kabayan. Ito pong mga darating na mga linggo or buwan ay medyo marami tayong bakasyon. Ayan. Pipilitin po natin na maisa-isa lahat yung mga interchanges dyan saka yung mga development. Well, balik tayo dito. Share ko lang po sa inyo yung aming biyahe dito.
Dahil ito nga yung hindi napuntahan ng mainstream media, kahit ng mga vlogger. Ako, kahit po ako, hindi ako nakapunta rito eh. Dahil mayroon tayong trabaho that time nung uh, katatapos lang ng bagyo. Ang uh, dinayo ng mga vlogger yung sa kabilang part dyan sa Talisay, no? Saka sa may Laurel. Ayan, papakita ko po sa inyo sa mapa. Makita nyo yung Bulkang Taal nasa gitna. Yung nasa kanlurang bahagi, yan po yung Talisay. Ba, parang hilagang kanluran siya, no? <clears throat> Barangay Talisay all the way to Laurel. Papunta po na Agoncillo. Ito naman pong nasa silangang bahagi, ito po yung uh, Sitio Tagbakin dito sa Barangay Halang. Ah, ayan, ganda na ng view. Grabe. Palibhasa ay uh, clear na clear. Pati pala dito, kitang-kita yung mga gumuhong lugar sa bahagi ng Tagaytay. Ano, yun, no? Oh? Talagang malala nga pala talaga ang pagkakaulan ng bagyong Kristine na yon. Hmm, ayan, oh. As usual, yun pong uh, uh, isla ng Taal, ng bulkan, eh wala pa rin gaanong puno. Maganda na ang kalsada rito, in fairness, bago espalto, oh. Nung nakaraang huli, nung uwi, uwi natin, eh, huling uwi <laughs> natin. Eh malubak dito. Saka ano, oh, meron siyang road markings. Ah, lakas talaga ng hangin. Sana wag pa makapagpalipad tayo ng drone dyan sa baba kahit kapraso lang. Para maikapakita ko po sa inyo yung mga lugar na gumuho din dyan. May mga natabo ng bahay din dyan eh, residential. Ilan nga yung namatay dyan, ma? Tatlo, magkakamag-anak yun, no? Oo, isang buong bahay na daganan. Tatlo yung namatay. May kasama pa atang bata. So, that is reality, mga kabayan. Kapag ka may kalamidad, parang first time itong nangyari sa kanila. Nakita nyo naman yung sa mga interview doon sa bahagi ng Talisay. Mas takot pa daw sila sa sa putok ng bulkan kasi mayroong part dyan sa Talisay o sa part ng Laurel na napakalapit. Parang almost uh, two kilometers lang yung distance nila sa bulkan, no? Diyan yata tayo sa may uh, Buso-Buso, kung hindi, kung hindi ako nagkakamali. Lakeview Resort. Maganda raw dyan. <laughs> Mahal nga lang. <clears throat> Ah, ang ganda ng kalsada, inispalto. Oo. Hindi man to binabanggit ni Bradley Tudo sa mga vlog niya.
Bagong ispalto pa lang kalsada. Hindi naman siya bagong bago pero ispaltado siya. Unlike nung mga huling uwi natin dito, napakalubak nito. Tapos ito, magmula doon sa inumpisahan nating videohan sa may boundary ng yung uh, welcome arc ng Barangay Halang, hanggang dito puro palusong po yan mga kabayan. And then mamaya pagbalik natin puro paakyat naman yan. Sa mga hindi sanay magmaneho papunta rito, lagi po kayong na naka-low gear, no? Lalo na sa mga uh, saradong kurbana, kurbada na kamukha nito. Ayan, no? Tapos dahan-dahan lang talaga. <coughs> Excuse me po. Hanggang saan kaya ang motor, ma? Ito na yung walan. Ayan, oh. Uh, hanggang dito lang pala ispalto. Oh, medyo maalon siya. May mga namimingwit. Hindi, amihan nga eh. Hindi. <laughs> Amihan ng hangin. Kaya lang siyempre apektado rin siya. Natin magpapalipad tayo doon mamaya. Hindi man masyado malakas ang hangin dito dahil cover siya ng uh, bundok. Ang daming namimingwit yan oh. Saan ba yung part na may gumuho? Banda roon pa? Oh, yan po yung Mount Maculot, yung nasa uh, nakikita nyo na nasa medyo right side ng ating uh, screen, no? Yan, yun oh. Sakop na po yan ng Cuenca. Saan? Yan, dyan, dyan yung gumuho? Ah, dito raw yung gumuho na may nataga ng bahay. Ay, oo nga, ano. Ayun, dun siya nanggaling, oh. No. Ano, no? Saan ka didiretso? Dito na. Doon. Ah, kaya na ng motor. Oo. Kasi dito yata. Eto, eh, delikado ng daanan to ng mga malalaking sasakyan. Ay, hanggang dito lang. Paano ga? Kaya ga? Kaya? Atin nyo naman naguang yung kalsada, oh. Ah, nakakatawid naman ng sasakyan doon sa kabila yun, oh. May sasakyan.
Oh, ang taas ng tubig. Ayan, dito na tayo. Ito na yung bahay ni Bayaw. Ayan, oh. Nako, oo nga. Aba, eh, walang natira. Oo. Oo, ito lang kabahayan ng natira.